Kumusta mga kaatletiko? Dito sa #PaboritongAtletiko, kilalanin natin ang isang Jiamazing setter na talaga namang love na love ng PVL fans. Si Jia Morado de Guzman ay isa sa mga pinakasikat na volleyball player sa Pilipinas. Marami siyang natanggap na awards at championships bilang isang setter sa collegiate at professional leagues. Dating miyembro rin siya ng Philippine National Team at kinatawan ng bansa sa iba't ibang international tournaments. Siya ang arguably best setter ng Pilipinas. Ipinanganak si Jia Morado noong May 10, 1995 sa Manila nina Ariel at Hedy Morado. May tatlong kapatid siya, dalawang babae at isang lalaki. Lahat ng mga sisi niya ay naglaro ng varsity level volleyball. Ang kanyang ate, si Jessica Katrina, na naglaro rin para sa Ateneo Women's Volleyball Team mula 2007 hanggang 2012, ang nag-encourage kay Jia na mag-volleyball. Ang isa pa niyang ate na si Jamie Mariel ay naglaro para sa UST Golden Tigresses volleyball team bilang isa namang libero. Siya ay alumnus ng Kolehiyo San Agustin, Makati. Unang nakilala ang kanyang talento sa volleyball noong high school. Hinirang siya bilang isa sa mga pinakamagaling na manlalaro sa kanyang batch sa buong kapuluan ng Pilipinas. Naglaro rin siya sa 2012 Palarong Pambansa at itinulak ang NCR team sa kampyonato kung saan nanalo rin siya ng Best Setter Award. Pagkatapos ay nag-aral siya sa Ateneo de Manila University ng kursong Psychology at naging miyembro ng Ateneo Lady Eagles Volleyball Team. Isa siyang key player sa back-to-back titles ng team sa UAAP Season 76 at 77 Women's Volleyball Tournaments. Nakuha rin niya ang Season 77 Best Setter Award. Naging team captain siya sa kanyang huling taon at dinala ang Lady Eagles sa finals ng UAAP Season 79 Women's Volleyball Tournament. Batch 2017 nang magtapos siya sa Ateneo at tuldukan ang kanyang collegiate volleyball career. Pero pagkatapos ng kanyang collegiate career, sumali si Jia Morado sa Creamline Cool Smashers, isang pro volleyball team sa PVL. Tumulong siya sa team na manalo ng 6 na kampyonato at nakuha ang Best Setter Award ng 8 beses at Finals MVP ng 4 na beses. Naging assistant coach din siya ng Ateneo Lady Eagles sa PVL Collegiate Conference. Naging miyembro rin si Jia Morado ng Philippine National Team ng ilang taon. Naglaro siya bilang setter para sa bansa sa 2015 Asian Women's Under-23 Volleyball Championship at 2015 Southeast Asian Games. Sumali rin siya sa ASEAN Grand Prix noong 2019, kung saan nakuha niya ang 2 bronze medals kasama ang national team.
Kaso nito lamang 2023, pumirma si Jia Morado ng kontrata sa Denso Airybees ng Japan V-League Division 1 bilang isang import sa unang pagkakataon sa kanyang volleyball career. Naging ikalimang Pinay volleyball player siya na naglalaro abroad para sa season ng 2023 to 2024. Say nga ni Jia, ang maglaro sa Japan ay isang pangarap para sa kanya at gusto niyang matuto mula sa experience na ito. Buti na lang, supportive si Mister sa mga pangarap ni Jia. Matatandaang ikinasal ang star setter sa kanyang longtime boyfriend na si Miguel de Guzman noong November 11, 2021 sa Christ the King Parish sa Green Meadows, Quezon City. Nagkakilala sila sa Ateneo at naging magkasintahan mula nang mag-graduate sila noong 2017. Na-engage sila noong October 2020 at para kay Jia, ikinasal siya sa kanyang soulmate at excited siya sa kanilang hinaharap. Fun fact, parehas din ang kanilang birthday na May 10, 1995, kaya soulmates talaga. Si Jia Morado ay isang pambihirang volleyball player na maraming nagagawa sa kanyang karera. Kilala siya sa kanyang mahusay na setting style, leadership qualities, at humble na pag-uugali. Siya ay inspirasyon sa maraming batang volleyball players at fans. Sino ang gusto nyo ma-feature sa #PaboritongAtletiko? I-comment mo na yan, ka-Atletiko!